Sa pamumuhay sa isang moderno at stressful na mundo ngayon, ang ating katawan ay patuloy na nagtatrabaho ng labis upang makasabay sa mabilis na takbo ng kapaligiran. Ang kakulangan sa pahinga, sedentaryong pamumuhay at pagkonsumo ng hindi balanseng dieta ay nag-ambag sa mabilis na paglala ng mga funksyon ng katawan. Pinabilis ang proseso ng pagtanda at ginagawang mas matanda at mahina tayo. Ang gastos sa pagpapanatiling bata at malusog ay tumaas. Sa nakaraang dekada, marami ang gumastos ng malaking halaga sa paghahanap ng mahusay na produkto na may mataas na pag-asa na mapabagal ang proseso ng pagtanda, ngunit nabigo. Hindi namin maiwasang itanong sa aming mga sarili, meron bang produkto na ligtas, epektibo, at cost-effective? Ipinapakilala ang DYNACE Rocenta, ang pinakabagong produkto ng Botanical Innovation na may mga epektibong formulasyon upang baligtarin ang pagtanda habang pinapabuti ang kabuuang kalusugan at kagalingan. Ang DYNACE Rocenta ay puno ng makapangyarihang mga regimen laban sa pagtanda, mga mahahalagang bitamina at mineral mula sa anim na natatangi at advanced na sangkap na kinabibilangan ng Bulgarian Rose Placenta, N M N, nicotinamide mononucleotide, brown seaweed extract, bitter melon extract, lotus germ extract, at ashwagandha root extract. Ang DYNACE Rocenta ay natatangi dahil ang pinakapayak na stem cell, ang phytoplacenta, na nagmula sa Bulgarian rose, ay clinically proven na kasing epektibo ng placenta na nagmula sa hayop. Ang mga aktibong sangkap ng DYNACE Rocenta ay dinisenyo gamit nanomolecule, madali at mabilis itong nasisipsip. Ang mga sangkap ng DYNACE Rocenta ay nakabalot sa makabagong multi-layer coating para protektahan ang aktibong compound mula oksidasyon. Superior coating makakatulong palawigin ang tagal ng imbakan, maiwasan ang pagkawala ng nutrisyon at dagdagan ang oras ng pagpapanatili sa katawan. Ang DYNACE Rocenta ay puno ng mataas na konsentrasyon ng polyphenol, amino acids, protina, peptides, at mga bitamina upang mapalakas ang natural na paglikha ng collagen ng balat at pasiglahin ang cellular metabolism. Ang lahat ng sangkap sa DYNACE Rocenta ay nakabatay sa halaman na ginagawang angkop ito para sa mga vegetarian na mamimili at walang mga isyu sa etika. Ito rin ay pinroseso ng isang halal certified na tagagawa. Ang DYNACE Rocenta ay nakapak sa isang maliit na sachet na ginagawang madali itong dalhin saan ka man pumunta at maaaring inumin ng direkta sa anumang oras at kahit saan. Ang DYNACE Rocenta ay epektibo rin laban sa mga kondisyon tulad ng pagpapalakas ng immune system upang labanan ang mga sakit at karamdaman, pag-aalis ng mga pollutant mula sa kapaligiran tulad ng mabibigat na metal mula sa katawan, pagpapabuti ng kalidad ng tulog, pagpapasigla ng cellular metabolism, at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo.
Bawasan panganib ng mga sintomas ng metabolic disorder tulad ng diabetes. Ayusin ang nasirang D N A, patalasin memorya at mga kakayahang kognitibo, suportahan ang kalusugan ng mga kasukasuan at buto, palakasin ang antas ng enerhiya. Sa wakas, dumating na ang pinakahuling solusyon, ang DYNACE Rocenta, ang sagot sa walang hanggan na kabataan at holistic na kagalingan ng katawan.